Ayan, nakikita ko yung ginagawa ko. Tingnan mo, ah. Oh, maka-cellphone ako. Mababasa ko pa yan, mga best friend. Ayan, Jericho Bingayan. Ayan, ha.
I-recommend ko tong mask na to sa lahat ng mga welder. Lalo na doon sa mga nagpa-practice pa lang mag-welding. Mas madali kayong matuto pag ganito ang gagamitin nyo. Saan nga ba tayo dapat bumibili nito? Ayan, sa Ephraim's Shop. Dahil sa Ephraim's Shop, everyone can weld.
Itong Automask natin, no. Ito, ayan yung loob nun, no. Ayan, no. Nakikita nyo kung gaano kalinaw yung ating Automask sa loob. Di ba? <laughs> Unlike dun sa isa, parang ang bulag, nakakapaka pa. Ito, kitang-kita mo kung alin ang weweldingin mo. Etong ano mo, etong handle mo, nakikita mo rin kung saan mo i-strike, di ba? Halimbawa, dito i-weldingin mo. Pupunta ka rito, makikita mo, o, di ba? O, o, nakikita mo kung saan ako, di ba? O, punta ka ron. Yan, o. O. Nakikita mo yung ginagawa mo. Tapos pagka ano, liliwanag ulit. Ibig sabihin ng Automask, nag-automatic dark siya. O, ayan, o. Automatic dark, di ba? Ganyan po yung ating Automask.
Kikita natin pag nag-welding tayo. Ibig sabihin, kitang-kita yung welding rod natin. Pag spark niya, kusa siyang itim. I-recommend ko tong mask na to sa lahat ng mga welder. Lalo na doon sa mga nagpa-practice pa lang mag-welding. Mas madali kayong matuto pag ganito ang gagamitin nyo. Saan nga ba tayo dapat bumibili nito? Ayan, sa Ephraim's Shop. Kontakin nyo lang si Ephraim's Shop. Ayan, contact number niya sa screen natin, makikita nyo. O kaya, pwede nyo siyang i-message sa kanyang F B page, Ephraim's Shop. Dahil sa Ephraim's Shop, everyone can weld.
Ayan, available, meron pang iba't ibang kulay. Ito, eight hundred lang. Ito, nine hundred fifty, nine hundred fifty. Huwag niyong tipirin ang inyong mga mata. Kung tayo po magtatrabaho o meron tayong D I Y, may gagawin tayo, huwag natin sirain yung ating mga mata. Ibig ko sabihin, ingatan din natin ang ating mga kalusugan, mga best friend, okay? Sa lahat naman po ng gustong umorder, mga best friend, pwede po kayo mag-chat sa atin sa Ephraim's Shop Messenger account or kaya tumawag po kayo or mag-text sa ating mga number sa Globe or sa Smart, mga best friend. Punta naman po tayo ng Baguio City. Punta natin si best friend Bong Sumagya, ang kanyang circular saw. Napakalakas, mga best friend. Mula sa Baguio City, talon po tayo ng San Agustin, Albay. Punta natin si best friend Jay Castro, ang kanyang laser level. Ito, best friend Jay Castro, ang iyong laser level, one hundred percent na gumagana maganda. Mula sa Albay, talon po tayo ng Novaliches, Quezon City, kay best friend Lito Rosero. Ang kanyang order, isang welding machine na maliit pero malupit. Narito po ang iyong welding machine na maliit pero malupit, one hundred percent na gumagana maganda. Talon naman po tayo ng Bulacan. Punta natin si best friend Pelisa Bernardo, ang kanyang drill na cordless.
one hundred percent na gumagana. Isang set yan mga best friend ha. Mula naman po sa Bulacan, talon po tayo ng Tondo, Manila. Punta natin si best friend Melvin Mais. Eto best friend Melvin ang iyong Automask. one hundred percent na gumaganang maganda ang Automask mo. At mula naman po sa Tondo, Manila, talon po tayo ng Lanao del Norte. Punta natin si best friend Roger Flores. Ang kanyang circular saw naman. Napakalakas. Mula naman po sa Lanao del Norte, talon po tayo ng Parañaque City. Punta tayo kay best friend J. Lu Alarcio. Ang kanyang welding machine na maliit pero malupit. Ito best friend J. Lu ang iyong welding machine na malupit, one hundred percent na malupit. Mula sa Parañaque City, talon po tayo ng General Santos City. Punta natin si best friend Joseph Gino. Ang kanyang mga order, welding machine at automask. Pagsabay natin tong itest best friend. one hundred percent parehong gumaganang maganda. Mula sa General Santos City, talon po tayo ng Quezon City. Punta natin si best friend Pedrito Lopez. Ang kanyang jackhammer na order, dalawang jackhammer, ito at ito. Okay, one hundred percent na gumagana. Ang pangalawa, one hundred percent na gumagana. Yan, best friend Pedrito ha, dalawang jackhammer, magandang gumanang pareho. Okay, punta naman po tayo ng Legazpi City. Punta natin si best friend Jerry Martirez. Ang kanyang welding machine na maliit pero malupit. Ito best friend Jerry ang iyong welding machine. Napakaganda, one hundred percent na gumagana. Mula naman po sa Legazpi City, talon po tayo ng Bacolor, Pampanga. Punta natin si best friend Emil Pineda. Ang kanyang order, isang combo set. Kasama po dyan ang welding machine at automask. Pagsabay natin itong itest, parehong one hundred percent na gumagana maganda, best friend. Mula naman po sa Bacolor, Pampanga, talon po tayo ng Taytay Rizal. Punta natin si best friend Cesariel Torres. Ang kanyang jackhammer, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Minglanilla, Cebu. Punta natin si best friend Marshall Cedrijas. Ang kanyang order, isang grinder mga best friend, one hundred percent na gumagana maganda. Talo naman po tayo mula sa Cebu, punta po tayo ng Oriental Mindoro. Punta natin si best friend Albi Manalo. Ang kanyang mga order, isang rotary hammer at tag-sampu na Dynabot. Ang kanyang rotary hammer, one hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo ng Iloilo City. Punta natin si best friend Cyril Julio Sorupia. Ang kanyang mga order, welding machine na Kusama Japan, maliit pero malupit, automask at leather apron. Ito best friend Julius, ang iyong automask at welding machine, parehong one hundred percent na gumagana maganda. Mula sa Iloilo, punta po tayo ng Lubao, Pampanga. Punta natin si best friend George Lumboy. Ang kanyang order, isang Kusama Japan welding machine, maliit pero malupit, at dalawang solar giant light. Okay, unahin natin ang kanyang solar giant light, one hundred percent na maganda. Ang kanyang pangalawa, one hundred percent na maganda mga best friend. Napakalinaw. At ang kanyang welding machine na maliit pero malupit, ayan po best friend George Lumboy, one hundred percent na gumagana ang magandang welding machine mo. Punta naman po tayo ng General Santos City. Punta natin si best friend Jemar Galante. Ang kanyang welding machine na maliit pero malupit. Ito, best friend, one hundred percent na gumagana ang malupit. Punta naman po tayo ng Bagay Abra kay best friend Edmund Lanas. Ang kanyang welding machine na maliit pero malupit. Ito, best friend Edmund, ang iyong welding machine, one hundred percent na malupit. Talo naman po tayo ng Tarlac. Punta natin si best friend Jesse Ray de la Vega. Ang kanyang order isang golden na Automask at welding machine. Ito, best friend Jesse, ang iyong welding machine at Automask parehong one hundred percent na gumagana ng maganda. Mula naman po sa Tarlac, talon po tayo ng Kanangan Leyte. Punta natin si best friend Alan Barnaha. Ang kanyang cordless drill, one hundred percent na gumagana ng magaganda. Talon naman po tayo ng San Jose del Monte, Bulacan. Punta natin si best friend Franco Palada. Ang kanyang order isang combo set. Kasama po dyan ang welding machine at Automask. Ito, best friend Franco, ang iyong Automask at welding machine, parehong one hundred percent na gumagana ng malupit. Talon naman po tayo ng Odiongan, Romblon. Punta natin si best friend Nestor de la Cruz, ang kanyang Automask. Best friend Nestor, ang iyong Automask, one hundred percent na gumagana maganda. Sa Matnog, Sorsogon naman po tayo pumunta kay best friend Joby Gaton. Ang kanyang order isang welding machine na maliit pero malupit at Automask. Ito ha, best friend Joby, one hundred percent parehong gumagana ang Automask mo at welding machine. Punta naman po tayo ng Southern Leyte. Punta natin si best friend Andres Amarillo, ang kanyang combo set. Ito, best friend Andres, ang iyong welding machine at Automask parehong one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Valenzuela City. Punta natin si best friend Jonathan Macali. Best friend Jonathan, ang iyong red one, one hundred percent na gumagana. Talon po tayo ng Calamba City, Laguna kay best friend Eddie Exiha, ang iyong Automask, one hundred percent na gumagana maganda. Mula sa Laguna, punta po tayo ng Batangas City kay best friend Mark Anthony Calalo, ang iyo pong laser, best friend Anthony. Ayan na, one hundred percent na gumagana maganda. Talon naman po tayo ng Lagawe, Ifugao. Punta natin si best friend Arnel Recopuerto. Ang iyo pong red one na Automask, best friend, one hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo. Punta naman po tayo ng Zamboanga del Sur. Punta natin si best friend Marlon Maghuyop. Ang kanyang order, isang combo set at isang laser. Ito, best friend Marlon, ng iyong welding machine at Automask, parehong one hundred percent na gumagana ng maganda. Best friend Marlon, ng iyong laser level, itest po natin yan.
Ayan po, ganyan po kalinaw at kaganda ang ating laser level. one hundred percent na gumagana. Talon naman po tayo ng Tanza, Cavite. Punta natin si best friend Victoriano Castaños. Ang kanyang order isang combo set. Ito, best friend, unahin natin ang iyong welding machine na maliit pero malupit at ang iyong automask parehong one hundred percent na gumagana. Talon po tayo ng Binangonan, Rizal. Punta natin si best friend Primo Deloso. Ang kanyang order isang combo set. Pagsabay natin ang kanyang welding machine at automask. Ito, best friend Primo, one hundred percent na gumagana ng maganda. Talon naman po tayo ng Davao City. Punta natin si best friend Eugene Lucena. Ang iyo pong automask. Best friend Eugene, one hundred percent na gumagana ng maganda. Sa Oslob, Cebu naman tayo pumunta kay best friend Jimmy Bourbon. Ang kanyang order isang combo set. Kasama dyan ang welding machine at automask. Best friend Jimmy, ang iyong welding machine na maliit pero malupit, napakalupit. Sa Caloocan City naman po tayo kay best friend Reynaldo Rehuso Junior ang iyo pong automask. one hundred percent na gumagana maganda. Mula sa Caloocan, talon po tayo ng Cabuyao sa Laguna. Punta natin si best friend Alex Aguilos. Best friend Alex, ang iyong automask, one hundred percent na gumagana maganda. Mula sa Laguna, talon po tayo ng Masbate sa Baleno, Masbate. Punta natin si best friend Chris Cortez. Ang kanyang order isang mini welding machine. Ang kanyang mini welding machine, ayan, parang higante naman ang kanyang lakas. Mula naman sa Masbate, talon po tayo ng Quezon City kay best friend Jose Landrero. Ang kanyang automask, one hundred percent na gumagana ng maganda. Mula sa Quezon City, talon po tayo ng Leyte. Ang layo ng mga pinupunta natin. Punta natin si best friend Jay Kalupas. Best friend Jay, ang iyong automask, one hundred percent na gumagana. Mula sa Leyte, talon po tayo ng Tabuk, Kalinga kay best friend Joel Api. Best friend Joel, ang iyong laser level ha. Ayan o, hindi siya humihinto ng kakaiyak kasi tabingi po rito eh. Oh. Lagay mo siya sa pantay, tumigil siya, di ba? Saka mo ito, ayan o, best friend o, ayan o. Yan ang laser level natin ha. Pagka tabingi, iiyak yan. Pero pag pantay, ibig sabihin yan ang level. Ganyan po yan kaganda mga best friend. one hundred percent na gumagana maganda. Okay. At hanggang dyan po muna ang ating shoutout sa araw nito mga best friend. Minsan pa nagpapasalamat kami ng buong puso sa inyo mga best friend. Salamat po sa inyong pagtitiwala. Dahil sa ating channel, everyone can weld.
Habang buhay, dito lang yan kay Ephraim's Shop. Dito ka na kay